So ayun, what's up mga master? SANAALL T V, ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. So ayun, bakit nga ba daw nag-a-upload ako ng mga job hirings papunta rito sa New Zealand? Eh, recession nga daw dito. So ayun, ewan ko ba? Di ko alam kung mga talangka ba to o ano. So sabi dito nung isa, hindi ko tatakpan mga pangalan nyo. Doraemon Bistal, tsaka Salvo Francis. Sabi nung Doraemon, kwento mo sa pagong, recession nga dito ngayon, marami ng Pilipino na pauwi dito. Sabihin mo, truth sa vlog mo kabayan. Sabi naman itong isa, si Salvo Francis, tigilan mo yang mga padali mo, recession dito sa New Zealand, tapos mag-vlog hiring. Hindi ko alam kung mga uh, dala-dala nyo yung mga sakit ng Pilipino na pagiging utak talangka. Mga master, mga boss, alam ko na recession dito sa New Zealand. At apektado ako ng recession na yan. Apektado ako ng recession. Yung dating sinasahod ko na forty hours, thirty hours na lang. Marami akong kaibigan dito na walang trabaho dahil apektado ng recession. Pero <laughs> hindi nyo mapipigilan yung job hirings na yan. Unang-una, kung gusto nyo pigilan, edi pigilan nyo yung mga agency. Sabihan nyo yung mga agency sa Pilipinas na huwag mag-post ng mga job hirings papunta dito sa New Zealand, na huwag sila mag-hire. Sabihan nyo. O di naman kaya, hanapin nyo yung mga employers nila dito o kaya yung mga agency na nangangailangan sa kanila ng tao. Sabihan nyo na huwag kumuha ng Filipino workers dahil, dahil recession. Ganun. Alam nyo, masakit yung realidad, no? Na kapwa Pilipino pa natin yung ayaw na yung pipigil sa atin para sa umunlad. Huwag nyong pigilan, huwag kayong mang-discourage ng kapwa natin Pilipino na nangangarap din na kahit papano umasenso sa buhay, makaahon sa hirap sa Pilipinas. Hindi lang kayo yung ano, hindi lang kayo yung may karapatan at may pangarap na umasenso sa buhay at makaahon sa hirap. Oo, recession ng New Zealand, pero hindi lahat ay apektado. At hindi lahat ay uh, nagsara. Marami, maraming pa rin, maraming apektado, oo. At maraming mapapauwi, maraming uuwi. May mga kaibigan nga ako, shoutout sa iyo, Master Mardy Puyawan. So, uuwi siya dahil apektado siya ng recession. Pero despite sa recession dito mga master, may job hirings pa rin dito. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, hindi naman, hindi naman lahat ng company rito tinamaan ng recession. May mga company rito na nangangailangan ng Filipino workers dahil alam nila yung kalidad ng Pilipino kung paano gumawa, paano magtrabaho. Huwag kayong, wag niyo, wag kayong maging ano, wag kayong napakasakit sabihin yung pagiging utak talangka. Huwag kayong maging ganun. Sa halip na gumawa kayo, tumahimik na lang kayo. Kung wala kayong sasabihin maganda, manahimik na lang kayo. Ano magagawa nyo kung may mga job hirings? Anong magagawa nyo kung yung mga employers dito, yung mga companies dito, nangangailangan ng uh, workers? Naghahanap sila ng Filipino workers kaya pumupunta at lumalapit sila sa mga agencies sa Pilipinas. Tingnan nyo, yung welders, nasa green list yun ah. Makikita nyo yun, di ba?
Ay nako, mga master, mga boss. Ito yung napakasakit na realidad na kapwa pa Pilipino natin yung magbababa sa atin. Pilipino ayaw talaga masapawan eh. Oo, Pilipino rin naman ako eh. Wala akong lahing ano. Pero ito yung masakit na realidad na kapwa Pilipino pa natin yung mag, ah, magdaba, magbababa sa atin. Yung pipigil. Hindi lang naman kayo yung nangangarap na umasenso, makaahon sa hirap. Oo, maraming nag-i-struggle dito sa New Zealand. Alam ko yun. Isa na ako dun. Kasi yung dating sinasahod ko, gaya na sinabi ko, sumasahod ako dati ng forty hours. Ngayon, thirty na lang, thirty-two. O di apektado rin ako ng recession. Pero hindi ko, hindi ako titigil na mag-share ng mga job hirings na ganito. Kasi marami, ta, marami, alam ko na marami akong kapwa Pilipino na nangangarap din na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. Hindi naman lahat ng, ng sektor eh. Oo, maraming carpenters. Basta ulitin ko, hindi lahat ng sektor, mga master. So kung naiintindihan yung salitang recession, alam niyo na, <laughs> alam niyo na dapat yun. Recession, ito yung pagbagsak ng ekonomiya. O ayan, tinamaan dito, karamihan tinamaan dito mga construction industry. Ito yung mga tinamaan at napakarami ng kababayan natin nung nakaraan, one two. Alam ko yan. Alam ko na recession dito. Kaya wag niyo akong sasabihan na bakit ako nagpo-post ng mga job hirings. Hindi kasi ako utak talangka. Hindi ako yung typical na Pilipino na manghihila pababa. Gusto ko makapag-share ng opportunity, makapagbigay ng oportunidad sa kapwa ko mga Pilipino na nangangarap din. Galing ako sa baba. Kaya gusto ko yung mga nasa baba, maka, kahit papano makaahon din. Hindi yung ano, kayo lang yung gustong umasenso. Nako, hindi ko, hindi ko iaano yung ano nyo, hindi ko i-hide yung pangalan nyo. Uulitin ko, shout out sa'yo, Doraemon Bistal, Salvo Francis. Shout out sa inyo. So, God bless na lang sa inyo. Sana, sana, ano, basta God bless na lang sa inyo. Yun lamang. SANAALL T V, syempre. Sa lahat ng followers ko dyan, maraming maraming salamat. SANAALL T V, ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. Laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy.